Pag yan ng ganyan mga klaseng pananakot na ginagawa doon sa mga taong may pagkakautang, yan ay uh, pwedeng uh, kasuhan niya yung nagpautang sa kanya ng uh, grave threats.
Mm. Okay. So pag ano, halimbawa, kapag merong uh, sabihin na nating um, konkretong pagbabanta sa buhay, pwedeng pumasok as grave threat yon.
Mm-hmm. Oo.
Uh, that's under the Revised Penal Code naman yon.
Penal Code. Oo.
Pero kapag through electronic or social media, diyan papasok yung mag, mag-iba na ng konteksto.
Mag-iiba. Mag-iiba yan dahil tataas ang kaparusahan by one degree higher yung uh, yan ay uh, nandoon sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve.
Which is, which is, under what law yan? Ayan.
Na kapag ikaw ay nagbanta sa buhay ng isang tao o kaya ay uh, lagi kang nananakot, no?
Ayan.
Miski hindi pagbabanta sa buhay, pero ay gumamit ka ng uh, computer system, ito ay papasok sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve na kung saan tumataas ang parusa uh, by one degree.